Good afternoon mga kalodi. Kamusta kayong lahat? May konting update lang tayo sa munting babuyan natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, tatlo na sila. Dati dalawa lang yan. At sa awa ng Diyos na dagdagan na rin paunti-unti nang dumarami yung ano natin. Yan. Tsaka kung mapapansin nyo, maliit yung isa. Dito sa amin yung actually magkapatid yan silang tatlo. Pero ang tawag sa amin yan, ihid. Yung bunso na pinakamaliit na bunso. <laughs> Yun yung panghuling ano, labas. So huli yung ano niya, parang huli yung development niya. Yan. Pero tuwang-tuwa pa rin tayo dahil paunti-unti nadagdagan yung ano natin, mga alaga natin. Yan. Kakatapos ko lang maglinis ng ano nila, ng tubigan, tsaka yung kulungan nila kasi maraming ano yan, dumi nila. Kasi yung hindi alam ng iba, yung baboy talaga ano, habang kumakain niya nagdudumi yan minsan. Ihi, tsaka dudumi. Kaya kailangan talagang bantayan at linisin lagi para hindi madaling magkakasakit yung mga alaga nyo. Yan. Mapansin nyo mayroong kangkong tsaka maliban sa feeds. Nilalagyan ko talaga yan, sinasadya ko yan dahil gustong gusto din nilang kumain ng kangkong maliban sa feeds. Yan yung pa-snacks ko sa kanila. Pero parang minsan mas pinili nila yung kangkong. <laughs> Yan o. Yan, marami pang feeds oh. Pero nakain na nila ng kangkong. Mas nasasarapan sila sa kangkong. Yung kangkong nandun sa ano lang din doon. Nandun lang, marami doon. Meron din dito. Tsaka yung ginagawa ko, iniipon ko lang dito sa patubigan nila para hindi matuyo. Yan. <clears throat> Sa ngayon walang anong tubig, walang tubig, walang daloy. So yan muna ang ano laman. Pero bukas ano yan, may daloy na yan sigurado. Yan. Nakakatuwa tingnan na ano, paunti-unti dumarami yan. Kung kaawaan tayo ng Diyos, swertihin tayo, dagdagan natin tong ano natin dito. Marami pa naman, luwag pa naman area namin. Ano. Pwede pang magdagdag ng marami doon, pwede din. Pera na lang yung kulang. <laughs> Kaya Tulungan nyo ako na ano, kahit share at saka ano lang, subscribe lang sa YouTube ko at saka sa Facebook ko. Follow sa Facebook page ko. Tsaka kung meron mang magandang loob na makapagbigay ng kunting tulong para madagdagan uli yung ano natin, inaanyayahan ko rin kayo. Basta bukal lang sa loob, sa dibdib na magbigay. Maraming salamat naman sa kung meron. Dahil wala tayong budget ngayon sa ano. Ubos na yung budget natin yung bahay kasi lagi pa natin pinapagawa, hindi pa natapos. Kaya medyo, medyo nahihirapan tayong ano, konti. Konti lang naman. <laughs> Anyway, yan. Yan muna ang update sa ano natin. Munting ano natin. Babuyan natin. Yan. Yung dalawa na yan, medyo ano, yan, malakas uminom tubig. Yan, malaki na. Bilis lang nila. Basta panatilihin lang malinis yung ano, kulungan nila. Kasi para ganado silang kumain. Tsaka iwas sakit na rin. Yun lang naman ang ano doon, risk doon. Kaya ito lang muna ang update natin mga Lodi. Maraming maraming salamat sa panonood at pag-subscribe. Inaanyayahan ko lang kayong mag-subscribe para sa update pa, mga update pa na darating. Thank you so much sa inyo mga kalodi at God bless you always. Ingat lang tayo lagi dahil sa panahon ngayon ang hirap na ano, bigla na lang umulan, mainit siya pero bigla na lang umulan. Kaya ingat-ingat lang tayo lagi. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Until next time. Bye-bye.